Oo.
Libre ulam po sa daan pa lang. Paalam po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Episode dito na po, papunta po kami sa area number 3. Dito po kami shortcut. Hay, lakad ko din.
Waited.
Saan po magniniyog?
Ako. No.
Ha?
Ano, kabuti oh.
Ano yun?
Kabuti.
Kabuti. Oh, da kami ano.
Yan, ulam.
Iba siya nga ano.
Ano?
Naay po, naka-spot po tayo ng kabuti. Oh, pagkakadami.
Ang dami panlalaki oh. Hindi na kaya salpod.
Iba siya nga ano.
Ah, pagkadami oh.
Parang balatong. Oh. Kukuhain natin may rin ano.
Kuha.
Pagkadami ano.
Mushroom.
Naka-spot po tayo.
Ang sarap niyan. Ginisa.
Tira na yung maliliit pa ano.
Sabi oh. At mamaya ay pwede uli yan pag wala pa na dumadaang iba. Pero pag yan ay may dumaan na eh. Yung isa oh.
Nahan.
Yung bago lang na.
Nasilip.
Yan. Yan, ganyan laki ng ay talagang ay.
Kabuting kabuti ano.
Tabots. Lagyan mo sa dahon. Lalabitin mo na lang.
Lalagay sa dahon. Kuha. Gumalbot ka.
Ay, sayang. <laughs>
Na po, naka-spot po tayo ng kabuti. May pangputol ka ba?
Kamay. <clears throat> Kami ito parang cutter.
Balutit, maigi ito.
Yan oh.
Diyan po, pag-explore natin. Oh. Paglalakad pala ang
Paglalakad pala ang ulam na para sa palengke. Ta.
libre ulam na. Nahaba pa ko, Kaldi. Naigisa yan, no?
Yan oh. Ay na yan na. Yan. Yan.
Yun oh, sa puno mong malaking kahoy.
Ah, siya nga, anong daan pa ko.
Daan pa lamang, ulam na.
Ay, wari ko may bangin na rin ko Aldwin.
Ha?
Bangin sa Tagiler.
Hindi.
Daming laing. Huh! Kala ko'y ahas ay. Biglang tumukod.
Yan oh, dami.
Saglit lang, tema ko. Kayang-kaya ko na rin gawa ng paraan.
Pako. Dami pako.
Lakad ay.
Yan oh. Tabi-tabi.
Oo nga.
Yan. Oh, pare oh. Pako yan oh. Ayan oh. Eh, kaya isa oh. Yan. Yan pa oh.
Nakatakas po.
Yan pa oh.
Na pa.
Pare oh, kloting-klote oh. Kulot. Sabi, basta kulot. Medyo. Sa pako. Amo ko lang sa
Lakad.
ibang kuan. Bagay. Oh, yan oh.
Kadami pa ko ano. Mulan ay.
Yun oh. Ah, dami. Yan, malapit sa bangin. Malapit sa bangin. Yun oh. Wala na kayo, baka natin mahulog.
Bangin na nga ay.
Ano yan, ano yan ba? Talampas. Ano bang talampas? Talambak.
Ukab.
Ah, wag yan. Ginger.
Eh, dulas.
May pako ka na. Doon sa kabila nung kuan, marami.
Arin dala po ni Utol ay ano, sako. Sako ng niyog. Tayo po magsasa.
Ilang araw na ba tayo nagniniyog?
Ay, hindi ko. Araw na rin. Ay, lakad.
Hindi may bayawak isang araw.
Nangangain ng daga yun.
Ah, ang huhulihin ko. Ay, bigla sa lungga, malalim. Kaya.
Yan, ang ganda ng palayan din ng mga ujin na yan, oh.
Oh.
Parang peryante ka ay.
Bakit?
Eh, puro abubot.
Aba, ay talagang ganyan.
Bag sako.
Kuryente. Wow, maganda naman ang buhay ng kuryente. Kung saan saan lugar nakakapunta, nakakarating.
Hindi. Hindi. Laging piyesta ang buhay.
Oo ah, lagi piyesta ang buhay ah. Kaya nga kuryente ay. Kumbaga, yung mga sa isang linggo o sa isang buwan, naroon sa kabilang bayan. Eh, kasi doon naman sa kabilang lugar uli. Kaya buhay ng kuryente ay talagang maganda. Maganda rin. Kaya lang nga, eh, di ganun na. Ulit, gala. Galang-gala, parang kambasor. Ano?
Palalapad ng loong na rin. Ano masarap luto dyan, Colden? Kabuting yan.
Isa.
Ginisa, ano?
Okay.
Sinagi.
Sige mo. Eh, tapos eh, pagkakain niyo, sabay unat din sa silong.
Tulog, ano?
Sabay tulog, medyo naambon-ambon na.
Kaya nga.
Eh, yun yan talaga ang masarap na buhay. Aanin pa ba yung
Pinakamasarap na ano yung galing ka sa trabaho, ka magpapahinga, yun ang pinaka-feel ko ay.
pag tulugan?
Ano?
Sila ay nakahiga sa sako ay, nabinilo ay. Eh, ayos na yun. Yung sasabing tunay na buhay.
Real life.
Pero iba-iba naman yung talagang sabi nga nakahiga sa kama. Ano? Gawa ng siyempre, pero experience ko rin. Ay, ako'y talagang hanap ko ay kuwan, banig.
Mainit sa kama, no?
Pagkainit, sabi ko may pa sa banig.
May pasasako.
Hanap ko ay banig at sa karton. Oh, ay di sila nasa kama. Ay, sabi ko ako, yako. Ano pagkain sa likod. Danas ko rin yung mga ganito, yung mga kama-kama ko. Mga text na
Mga Saan ko sabi mo?
sa kabila. Dito sa sagingan. Kabilang sagingan.
Tayo naglalakbay sa kabilang ano, kabilang area.
Ano, tatapos na sila.
Awan, titingnan natin. Pag nasa labas ng tapas, tatapas na yun.
Sila nagtago.
Ang pala eh.
Yung dalawa.
Alam mo kahapon ay ako tanghali na, medyo hindi naman tanghali-tanghali. Ay, yung dalawa nakaupo doon.
Nakatamis.
Oo. Ay, ako nagpakain pa ng alaga.
Ay, wala atang tapasan pa ay.
Ha?
Wala pa.
Nasa itaas naman yung tapasan, ay hindi naman nila alam ang susi. Uy, yun saging oh. Yun ay nalapak mo isang araw yun oh. May hinog na.
May hinog.
Uy, isa.
Arang hinog.
Oo.
May pagkain pa. Dagdag potassium.
Oh, ay, sa daan na yan oh. Ah, dito naman sa talambuhay ko, iwari ko ako lang nadaanan. Dito sa daan ito. Wala iba dito nadaan.
Hindi ba ka nga?
Hindi man dadaan dito. Ako rin ang naging kuwan itong daan ito.
Nagawa.
Kumbaga, di na siya pa. Ay, ang dulas. Oh. Yan. Yung mga...
Hagdang-hagdang bato.
Ay, are, oh. Are ba ano ba? One lay o tulay? Tulay na kawayan.
Takot ako sa isa. Matapang ako sa dalawa.
Are, oh.
Bugtong yan na.
Kailangan. Abang may mahulog ay mataas din. Hindi daw bali mahulog pababa, huwag lang pataas ay pagpataas wala sasangkitan.
<laughs>
Sabi hindi bali pababa, may kaya sahod.
Malubay utol arang iyon. Tulay.
Ha?
Malubay pag aral lumagitik, awar ka diretso pababa.
Ah, di anong bilis para escalator pababa.
Oh,
Ayos lang. Papalitan na uli. Pag di nakakalam mga...
nature na nature ay tamang gab aba. Yung gapang ng kawayan oh.
Eri using.
Usi nga makatiyan na no.
Ah, baka tayo. Talbos niya. Using.
Lumaki na ang tubig na no.
Oh. Ano? Gagawin palayan uli yan. Matagal na bakante.
Atikhain pare uli oh. May masisipag din po din sa amin, nari tutubiganin oh.
Dapat ang mga palayan na. Gagawin na ulit.
Napa-stock ho ari at na wala nang puhunan siguro ano. Ha?
Ay, mahirap din niya ay. Siguro sabi at ating ulit tutubiganin.
Nag-ipon.
Ang pinakamahirap pa yung ay, yung puhunan.
Madali magtubigan pag may puhunan ay hindi naman nabalik.
Ay, hindi babalik. Kahit sino magtutubigan, ako sa ibang bansa, babalik. Pero dito sa atin ay, sa Pilipinas ay, labo. Malabo pa sa kabaw ng putik.
<laughs>
Balik.
Yan, tatawid po tayo sa sapa, oh.
Kung sino ang magtutubigang nakabalik ang puhunan na magaling, ay awan.
Magaling.
Sa dami din nagtutubigan kahit malalaking magkapitalista. Basta yung kanilang araw, pati yung, basta yung kada punta nila may araw. Wala, walang
Saludo ka, saludo. Saludo ka pag nakaano ng magaling ang
siguro naman yung ibang mayayaman naka-experience din, talaga sila talaga magbubukid sa sarili nila. Pamula sa paglilinis hanggang sa pag-aani, lista nila lahat. Kung may babalik o ano, kung mababalik ng buo yung nagastos.
walang kay.
Pati yung kanilang trabaho, siyempre dapat yung katawan may aarawan din ah. Gawa ng trabaho ka, trabaho.
Kung namamasukan ka naman sa iba, may araw kaya, no?
Pwede mamaw pa sa iba, di may araw. Di dapat sa iyo, sarili may araw ka din. Ay malabo, hindi na babalik. Ako mismo ang nagsasapit, ang tagal na rin bubukid.
Ari po, oh. Narito na tayo sa area number 3, malapit na. Lumabas po tayo dito sa palayan.
Ay, na-experience ko ah, pagpapalayan na.
Ha?
1997, ako binata pa noon. Ang palay, 19 ang presyo. Sasabihin ko, 19 ang presyo. Ang upahan, 270. Pag-aani. Ang sa tanim, 350. Oh, di ibig sabihin ay ayos.
Adjust na.
Adjust na. Ay ngayon, 19 pa rin. Anong year na ngayon? 97 noon. Ngayon ay 2004. 19 pa rin ang palay.
Walang galaw, ano?
Walang galaw ang presyo pero ang upahan, 500, 550, 600. Oh, triple na.
Triple na.
Ang sa karga.
Abo.
Dati ang sa karga dito 70. Dito sa lugar na ito, hanggang bayan. Ngayon, 150.
Doble.
Ay doble oh. Kaya anong mangyayari?
19 pa rin, eh di
Kahit ang palay ay tumaas ng 30, dapat.
charge pa rin sa maggagawa, ano?
Oh, talagang kaya yung iba, tinatamad na magtubigan. Yung aking tama laang na sasabi ko at mismo ko naranasan.
O ay isipin mo ngayon ay anong 90 na. 2000 na nga. Oh, ganun pa rin ang palay.
Mm.
Nababa pa sa 19. Ay noon ay sabi nung ano matay na kuya kami. Ay talaga Alvin na yan ang ganda ng presyo ng palay, natulo-tulo ay 19.
<laughs>
Talagang tama. Ay siya nga naman. At noon niya ay 19 niya ay natulo-tulo yung bagong ani.
Mm.
Dadalhin namin kay Amamong Ingo doon sa pamilihan, 19. Kaya sa Kargalay magkano 70 dito. Nung panahon ngayon, ang upahan, gano'n nga, sasabi ko 270. Ang abono nun, 800. Ang urea.
Ngayon, 1.8.
Aba, ngayon ay baka ang urea, mga kababayan, 1.5.
Oo nga, doble rin.
Oh. So tayo may alaga din ako, may inahin.
64 ang kilo, ano?
Ang kilo ay 78.
Kala ko 64.
Yung ganun, mga gayon nga, basta 78. Nung ako nagbinta. Ang presyo nun ng ipa, ng kuwan, 450 lang ah, isang sako ah. Napakain.
Ng pids.
Oo. Yan ang ganda noong panahon yun. Ang kumukuha dyan ay mga nagpapakasal. Pati papaya, nahingi na sila. Sabi, Sara. Dati ang dami dyan tanim ng papaya.
Mm.
Dahil pwede po ba makahingi ng papaya? Lagi, abay, oo. Dito niya ang daming baboy, nasa 35 po, no? Ako may inahin isa. Na anak ay mga 7.
Mm.
Noon ay tanda ko yun. Anak ko ay mga taga sa kabilang barangay. Mga terno ng halbay piyestahan. Basta 79, ganun, 78 ang kilo. Pero noon ang mga page ay mura lang, mga 400 lang ah. Mga kita talaga, ay ngayon ay libuan.
Di kita talaga, ano?
Yung binibili kong page na 50 kilos, 2,000 na ngayon ah. Ay noon ay kuwan lang ah.
450
450, 500, basta hindi na layo sa ganun.
times 4. Ayos na, nandito na po tayo.
Oh, ang ating kabots.
Oh, kabuti at ano, nasaan yun?
Kabutihan. Ay, ano, sarap na rin mamaya, oh.
Oh.
Tara yung parekado ah. Dadagdagan pa mamaya ng pako.
Mm. Libre ulam po sa daan pa lang. Oh.